Kini nga video, mga kapasis, pagluto na pud ta og balot, no, kay ang inyong idol na si Kapasis nagpasis na naman pod. So karon, mga kapasis, ato ana ni hinluan nato nga balot, no, kay hinlo naman ni, butang nato ni og kaldero. So tudluan ta mo, mga kapasis, kung unsay pagluto ani para di mo mabuakan ug lami kayo ug timplado kayo inyong balot. Sama ani nga kapasis, gibutangan nako ni asin. So karon, mga kapasis, tak-ang nato ni sa itong gasol, no. Gasol bo ang aso. Tan-awon to, mga kapasis, dali ra kayo, nagdali man gud ta, mong bukal dayon. Ug naluto na dayon ni, mga kapasis. Tudluan ta mo, mga kapasis, kining balot, mga kapasis. Sa pagbukal ani, iminura nato ning kayo. Mag-ihap lang ta og 20 minuto. Mao na, kapasis. Luto na na kaayo. Ug karon, mga kapasis, ato na ning ibutang, no, sa ato ang butangan nagbalot para diri, mga kapasis, i-classify nato ni ang 18 days, 16 days ug ang ginatawag nilag Pinoy nga sinabaw. So mao ni, mga kapasis, ang sekreto og tirada ug gusto kang magnegosyo og balot, kini sunduga kay kini dako kay nigtabang sa imuha. So karon, mga kapasis, kay okay naman ato ning takluban og sinina, no, para ang init perminti anaa. Karon, mga kapasis, kay okay naman ni siya, tara sabay ta.